Magbibigay po tayo ng tips paano lilinis ang dugo. Actually, lilinis ang dugo, lilinis ang katawan. Actually, tunay po to. Tingnan natin na ano ba trabaho ng dugo sa katawan natin. How to clean your blood. Ang pinakapanlinis talaga natin, syempre, yung atay natin, yung liver. Siya taga-metabolize ng mga pagkain, sigarilyo, alak, kung ano nung napapasok natin sa katawan, at yung kidneys na lalabas din yan, yung mga dumi-dumi sa dugo. Maraming trabaho ang dugo natin, di ba? Merong oxygen dyan, di ba? May mga hormones, yung mga pangklat ng dugo, pati yung pagkain natin, mataas ang blood sugar, yung mga taba na kinain nyo, lahat dumadaan sa dugo, yung mga selula panlaban, yung mga sundalo natin sa katawan, mga white blood cells na dyan din yan. So, ano trabaho ng dugo natin yan? No? Okay? Ito, puro cholesterol ang nililinis niya. First, trabaho ng dugo, taga-transport ng mga nutrients na kailangan ng buong katawan. Diba? Mula sa puso, mula sa baga, oxygen, carbon dioxide, diba? Mula sa baga, pupunta sa dugo, pupunta yan. Kaya may oxygen, kaya nga mapula yung kamay natin. Bukod dito, yan o, nutrients, yung mga kinain natin. Lahat ng kinain natin, pupunta rin yan sa dugo. Magiging carbohydrates, glucose yan, ayan o. Yung mga hormones, yung mga taga-regulate ng temperature natin, sa dugo din dumadaan. Kung may kalaban, may infection ka, di ba? Yung mga sundalo natin, white blood cells, sa dugo din dumadaan. Kung may sugat, para hindi tuloy-tuloy pagdugo, ang pagdugo niyan, paano magbubuo yung dugo? Meron tayong platelet factors na dyan din yan, nasa dugo din yan, para tumigas at masara yung mga sugat. Regulation, yung pH ng dugo, yung tubig, na hindi tayo ma-dehydrate, tapos yung temperature, hindi uminit, hindi ma-heat stroke, ay hindi rin sumobra lamig. So, andyan talaga trabaho sa dugo. Pero syempre, sa dami ng alak, bisyo, unhealthy foods na ginagawa natin, marami pa tayong gamot na naiinom, kailangan may tagalinis ng dugo natin. Ito yung mga organs na naglilinis. Basically, yung liver. Okay? Ang liver, let's say, uminom ka ng mga gamot, paracetamol, uminom ka ng alak, kino-convert niya yung mga pinasok natin sa katawan, ginagawa niyang mas safe. Like yung mga alcohol, harmful metals, mga medication, inaayos niya, minemetabolize niya, ginagawa niyang safe at nilalabas sa kidneys.
Okay? Pangalawa, ang kidneys, pinifilter niya yung dugo. Okay? Pinifilter niya yung dugo natin, tinitira na lang yung kailangan ng katawan natin, nilalabas ng kidneys yung ayaw niya. Kaya nga, mapanghi, lahat ng mga dumi nilalabas. So, nadi-detox niya. Kailangan maganda yung, pag maayos ang liver mo, maayos ang kidneys mo, malinis ang dugo mo. Oras na magka-kidney failure ka, mag-iipon yung ihi, yung dumi sa katawan, kaya nag-iiba yun ng kulay. Yung mga nagdadialysis, nag-iiba sila. Pag liver failure, iba rin ang problema. Bukod dito, tagalinis din yung mga bituka para makadumi. Sa balat din, minsan na lumalabas yung mga pawis, yung ibang dumi-dumi lumalabas din. Spleen, tsaka lymphatic system. Pero mainly liver and kidneys. Ano ang senyales? Ito naman mga possible signs na medyo baka may diferensya na yung katawan natin. Baka hindi na ganun kalinis yung dugo, meron ng mga sakit na nangyayari sa loob ng katawan natin, baka nasobrahan ka na ng alak, sigarilyo, o baka mali yung gamot, o naparami ng supplement, hindi natin masabi. Ano yung signs na kailangan linisin na yung dugo? Number one, kung marami ka naglalabas ng skin problems, yung marami ng rash kung saan-saan. Pangalawa, kung yung pagdumi mo hindi maganda, minsan matigas, minsan malambot. Number three, kung laging kabag, okay? Laging kabag, baka merong problema rin yan. Number four, pag namamaga. Pag namamaga na yung mukha, eh, pwedeng may kidney problem yan, nagmamanas na. Okay? Irregular menses, pag nagloloko rin menses ng babae. Ito, fatigue, pagod ka, stress ka, depressed ka, posible nag-iipon ng mga toxin sa katawan. Hindi makatulog, masama pakiramdam mo. Pag may liver failure, usually nag-iiba ang tulog. Pag may kidney failure, yan din, nag-iiba ang tulog. Tapos yung timbang nagbabago, pwedeng tumataba, ibig sabihin nagmamanas ka. So medyo general signs, pero pag medyo iba yung kulay mo, hindi na maganda kulay, baka may diferensya na itong panlinis natin, yung liver at yung kidney. At dahil dito, nag-iipon ng dumi sa dugo natin. Okay, tingnan natin paano magaling ang kidneys natin. Paano siya maglinis. Eh, no? Nagwawalis siya. Oh. So, liver, kidney, nililinis niya. Ito ang atay natin. Ang ginagawa ng atay natin, Merong mga process itong mga atay natin. Yung mga pinapasok nating chemical, alak at iba pa, meron siyang ginagawa. Ito, merong oxidize, hydrolyze. Inaayos-ayos niya, binabago niya para mailabas ng katawan. Kaya nga pag konting alak lang iinumin mo, walang problema. Kayang-kaya ng atay i-metabolize, hindi ka malalasing kung dahan-dahan ang inom. Eh kung binilisan mo ng hard drinks, binilisan mo yung inom, 10 minutes pa lang, nakadalawang beer, tatlong beer ka na, ma-overwhelm yung atay mo. Hindi na niya kaya ilabas. Diba? Kaya ka mag-iipon na yung alak sa katawan, sa utak, kaya nalalasing. Ayan o. Pag naayos na na atay mo, ilalabas na sa ihi, sa dumi. Pero para gumana ang atay natin, ano kailangan? Kailangan kompleto ka sa vitamins. Kailangan may folic acid ka. Kailangan healthy yung kinakain mo para gumana yung atay. Para gumana yung kidneys mo, dapat wala kang high blood. Hindi maalat kinakain mo. Huwag mo sisiraan yung kidneys mo. Ingat sa mga pain reliever. So, oras na masira itong dalawa, mag-iipon yung dumi sa katawan. Ano? To purify your blood naturally, you must protect your liver and kidneys. So, eto na, mga tips natin. Basic lang to, lifestyle, pero ngayon naintindihan nyo na pwede pala mag-ipon ng dumi yung katawan. Siyempre, tubig talaga. Diba? Kaya makulit ako sa tubig eh. Ano ang sabi ng National Kidney Association sa Amerika? Dapat isang araw daw, 6 na baso ang ihi na ilalabas ng tao. 6 na basong ihi. So, para makalabas ka ng 6 na baso na ihi, kailangan iinumin mo mga 8 hanggang 10 basong tubig. Ano ibig sabihin nun? Hindi porke uminom ka ng 10 basong tubig or liquid, 10 baso din ilalabas mo. Mali. Kasi, yung iba niyan lalabas sa pawis. Sa pawis, ilang litro na yan eh. Yung pawis lang, ilang litro na malalabas. Kaya, yung ihi mo mas konti, mas marami yung inom mo. Ang gusto natin, ang gusto ng National Kidney Association, 6 na basong ihi para at least gumana, luminis yung kidneys mo. Diba? Yun ang gusto ng... Kaya para makuha mo tong 6 na baso, ano recommended niya? 8 to 10 glasses of fluid or water in a day. Kung gusto mo mas mataba ka, mas maraming tubig. Lalaki, mas maraming tubig kailangan. Pag maraming dugo, hindi ka marami kang tubig, hindi ka dehydrated, mas open ng blood vessel mo. Pag open ng blood vessel mo, mas maganda daloy ng dugo mo. Pag hindi ka uminom ng tubig, dehydrated, kidney failure. Kidney failure ang lalabasan ng kulang sa tubig. Kidney stone, UTI. Kaya hindi siya basta-basta. May nabubuhay na konti ang tubig. Siguro kung swerte ka, magaling naman yung katawan natin. Pero ba't pa natin papahirapan? Uminom na lang ng maraming tubig. Mas maganda tubig.
May mga gulay na panlinis talaga ng liver at kidneys. Pinakamaganda ito, broccoli, cauliflower. Yan ang pinakamaganda. Mataas sa antioxidants, may anti-cancer properties, at maganda sa kidneys. Okay, maganda sa kidneys. Kung isa to sa mga superfoods talaga, broccoli, cauliflower, at ibang mga repolyo pwede rin. Strawberry or blueberries pwede. Oh, kung wala tayong blueberries, strawberry na lang. Pero sa pag-aaral kasi, medyo mas marami ang antioxidant ng blueberry compared sa strawberry. Tsaka nakaka-protect siya ng liver from damage. So natutulungan niya yung liver natin. Pero kung strawberry, pwede na rin. Garlic, lagi ko sinasabi sa inyo, bawang maganda, panlinis ng dugo. Paano lilinis? Diba? Bababa cholesterol sa bawang, blood pressure, gaganda. O pag gumanda cholesterol, blood pressure, gaganda rin yung liver mo, hindi ka magpa-fatty liver. Kidney mo, hindi ka magki-kidney failure. Pati high blood, makokontrol, di ba? Bawang, ito nga hilaw, oh, okay? Pwede hilaw, ingat lang sa pagkain, baka sumakit ang tiyan mo, 2 hanggang 3 butil sa isang araw. Medyo lutuin lang konti, wag lang sunog. So may anti-inflammatory properties. Mansanas, kung sa lahat ng prutas, ito yung the best. Bakit? Pwede siya sa diabetic. Ito yung pwedeng-pwede sa diabetic. Ito yung prutas ng diabetic, isa lang, mansanas. O, siguro suha, pwede rin. Saging, pwede-pwede na, pero iba talaga mansanas. Mababa glycemic index, pwede sa diabetes, kahit makadalawa ka, walang problema. Maraming soluble fiber, may pectin, pampababa ng cholesterol, pampaganda sa tiyan, bawas cancer, maganda sa kidneys. Ayan, o. So, ito talaga, apple. Napakaganda. Grapefruit, suha, maganda na rin kasi may pag-aaral siya na naproprotect niya yung liver. Okay, yung mga alcoholic dyan na malakas uminom ng alak, pwede rin yung suha. Ayan, o. High fiber siya. Maganda sa tiyan, maganda sa liver, pwedeng pwede. Isda. Siyempre, lahat ng isda pwede. Ay, no, ano ba to? Tilapia ba to? So, salmon, lahat ng fatty fish, omega-3 fatty acids, tuna, sardinas, mataas sa omega-3. Alam naman natin, omega-3 fatty acids, pampalinis ng dugo yan, eh, di ba? Pampababa ng triglyceride, pampababa ng blood pressure, di ba? Pampaganda daloy ng dugo, pampaganda ng tibok ng puso. Yung iba nga, ginagawa nga fish oil supplement eh. Maraming other benefits. Paano nga isda, maganda talaga. Kahit nung panahon sa Bible, di ba? Isda ang binibigay, isda ang kinakain.
Better isda than meat. Luya, pwede rin, okay? Ang luya, pwede sa labat. Nakita nila, may konting pag-aaral, oh, ang ginger, pwede makatulong sa non-alcoholic fatty liver disease. Yung mga may fatty liver, oh, pwede rin ang luya. So, luya, bawang, yan yung mga spices natin, pwede kainin. Pero dahan-dahan lang, baka sumakit lang ang tiyan nyo. So, medyo haluan nyo ng pagkain. Green tea, okay? Sa mga inumin, ako gusto ko chamomile tea. Pero ang green tea kasi, antioxidant siya eh. May pag-aaral siya. May caffeine lang nga siya, pero marami siyang antioxidant. Maganda sa liver, bawas taba, nakakapayat konti ito. Nakakapayat. Tsaka gusto nila medyo ilang cups, 2, 3, 4 cups in a day ng green tea, pwede siya. Pwede rin ang kape, pero question mark. Okay? Ang kape kasi may pag-aaral na positive, pero maraming tao hindi rin makainom ng kape kasi nga may caffeine, nagpapalpitate. Ang sinasabi natin kape dito, black coffee. Hindi ko sinabi 3-in-1 coffee, hindi ko sinabi lagyan nyo maraming asukal. Yung black coffee or konting-konting asukal lang, medyo maganda sa liver. Okay? May konting pag-aaral. Pero hanggang 2 tasa lang sa isang araw. Mga ganun lang. Pag sinobrahan nyo, hindi rin maganda. Pagdating sa mga supplement, paalam nyo muna sa doktor nyo. Okay? Baka meron kayo nakikitang fake news. Baka nababasa nyo yung mukha ko, nakikita nyo. Basta hindi ko page, basta walang 17 million followers, walang blue check, huwag kayong maniniwala. Itong live ko. O nakita nyo naman, ito lang yung dalawang page ko. Yung page ko, pati page ni Doc Liza. Kaya huwag basta-basta bibili ng supplement. Pwede kayo bumili kung gusto nyo, paalam nyo sa doktor nyo. Kasi maraming supplement, kahit vitamins, pag sinobrahan mo yan, masama sa liver, masama sa kidneys. Hindi porke supplement, safe na kayo. Kahit sabihin mo herbal pa, kasi nga, meron din siyang epekto eh, sa tamang dami lang. Pero dito sa mga pagkain, walang kaso. Wala namang overdose itong mga pagkain na to. Tulad nito, an apple a day keeps the doctor away, di ba? Sabi nga natin. Other ways na para luminis ang katawan natin, syempre bawas sugar, sinabi ko sa inyo, inom ng maraming tubig, di ba? Pati yung alak, masama yung alak sa atay, yung healthy food na tinuturo natin, green tea, sinabi ko sa inyo, exercise, maganda exercise, kaganda daloy ng dugo, mas papawisan ka, malaking tulong yan, di ba? Pag pinapawisan tayo, Mas gagana tong katawan natin. Bawas stress at dapat sapat na tulog. Pag kompletong tulog, mas maganda yung galaw na ating katawan para luminis ang ating dugo, makaiwas tayo sa mga infection. Salamat po. Share po natin sa ating mga kababayan.